Hello guys, sa videong ito ay ipapakilala ko sa inyo yung mga berdeng ahas na matatagpuan dito sa ating bansa. Ito mga ba'y mapanganib o walang banta sa tao? Panoorin ang ating video. Una sa ating listahan ay ang mga bronzeback tree snake. Ito yung mga docile o hindi nangangagat na ahas. Madalas itong matagpuan sa mga ilog o sa mga basang lugar. Kinakain nila is yung mga palaka at butiki. Sila ay walang taglay na kamandag kaya no worries kung makagat tayo nito. Tinawag siyang bronzeback dahil yung kulay ng kanyang likod ay bronze, tapos yung kanyang belly naman ay mint green. Dalawang klase yung kulay niya. Ayan, medyo may bronze na bronze at may mint green. Pangalawa naman ay ang ating mga Asian vine snake. Ito yung pinaka-unique na ahas kasi hindi ito nangingitlog. Sila ay ovoviviparous o nanganganak. Sila ay medyo defensive kapag nahahawakan na pero hindi naman ito nanunugod ng tao. Sila ay mildly venomous o may kaunting kamandag. If makagat man tayo nito, maaaring mamaga lang yung ating skin pero hindi enough yung kanyang venom para pumatay ng tao. Iba-iba naman yung kulay ng mga vine snake. Ayan, may yellow. Ayan, pangatlo ay ang mga red-tailed green rat snake. Ang mga red-tailed green rat snake, gaya ng unang pinakita nating vine snake, ay mga arboreal o makikita sa taas ng puno. Isa ito sa pinaka-defensive na berdeng ahas kung saan lumalaban talaga to kapag na-corner na. Pero pag hinayaan natin, umaalis siya. Sila ay walang kamandag na ahas, kaya okay lang kung makakagat. Ito nga, madalas itong makita sa mga tabing ilog kapag gabi natutulog. Isa din to sa pinakamalaking berdeng ahas, kung saan lumalaki ito na parang braso kalaki. Kinakain naman nito is yung mga paniki, ibon at daga. Ayan. So, wag natin silang papatayin kasi napakalaki ng tinutulong ng mga green rat snake sa mga magsasaka. At panghuling berdeng ahas ay ang mga kilalang kilala niyong mga viper. O yan, may dalawang klase ng viper sa Pilipinas, ang mga T-flabo o T-sab. Ang mga T-flabo ay nakakabulok yung kanilang kagat. Yung T-sab naman, namamaga lang tsaka extreme pain. Pero pareha silang may hemotoxin venom, kaya wag na agad natin itong lalapitan kung makakita tayo. Sila ay nocturnal o aktibo sa gabi. Motionless naman ang ahas na to at napaka-docile, hindi sila nangangagat kapag hindi nyo siya pinoprovoke. Ayan.